Hello, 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 hello Philippines and hello world. <laughs> Magandang magandang araw po sa ating lahat. At sana po ay lagi tayong ligtas at lagi tayong babasbasan ng ating Panginoong Diyos. Lagi tayong magdadasal at huwag na huwag natin kakalimutang magpasalamat sa Kanya. Dahil sa napakagandang buhay na ibinibigay niya sa atin araw-araw. Lagi natin itong pagyayamanin. Huwag tayo nagmamakto. Walang problemang hindi nalulutas. Yan ang lagi niyong pakakatandaan. Kaya enjoy lang ang buhay. Tulad ng ginagawa namin ng anak ko. Paminsan-minsan ay naglilibot naman kami. Hindi na lang puro trabaho. At heto nga at hindi sana kami lilibot ng aking anak ngayon. Pinagawa ko kasi yung kusina kong bulok kanina. Na tuwing umuulan ay tumutulo. Akala ko ay matagal gawin, mabilis lang pala. Pagkatapos nga magawa ang aking kusina, napagdesisyonan kong pumunta kami ng Mall ni Maro. At heto nga at naglibot na naman kami dito. Ewan ko ba sa anak ko, gustong-gustong pumupunta dito. Hindi nagsasawa. At heto nga at nagpunta ako ng Watson para bumili ng gamit ko. At puro pudpud na nga ang mga gamit ko. Mga nagkakaubusan na. Pagkatapos ko nga bumili ng gamit ko, abay alam mo na. Siyempre, nandito ang anak ko para mag-enjoy. At hindi pwede hindi kami pumunta dito sa palaruan. At yan nga, at pasakay na kami ng elevator at pupunta na kami sa taas. Actually, pagdating namin kanina, dyan kami dumiretso. At pabalik nga ulit kami sa taas. <laughs> Eh paano eh napakabilis maubos ang token namin ni Maro? Nagpahiyang lang kaming dalawa, charot. <laughs> At shout out nga pala sa inyo mga taga-Tabuating. Alam ko pong nanonood kayo ng mga vlog namin. Nakita nga nila kami kanina. At heto nga at tapos na naman kami maglaro. Dito sana kami kakain kaya lang punong-puno, walang mapwestuhan. Kaya naghanap kami ng iba ni Maro ng makakainan. Eh lahat ay punong-puno na. At heto nga at naglakad-lakad ulit kami. At dito nga kami napadpad sa may Max Restaurant. At maraming ang bakante dito. Siyempre ang anak ko ang mamimili ng pagkain namin. Ito naman bata rito, habang nag-voice over ako, kinakausap ako, nakakaloka. <laughs> Ayan, nasingit ka tuloy sa aking vlog. <laughs> Dito lang kasi ako nag-voice over dito sa may pintuan namin dito sa labas. <laughs> Abay, mas malakas pa ang boses sa akin, hiyaw ng hiyaw. <laughs> Balik ulit tayo dito sa Max, nakakalokang bata. <laughs> So ayun na nga, hinihintay namin ang aming order. Abay, inip na inip na nga ang anak ko. So after forty-eight years, dumating ang aming order. Heto nga yung sisig at ang manok. Tigalahati nga kami ni Maro. Nakakaloka. <laughs> Mabubusog na naman ang anak ko. Naririnig niyo ba yung bata? Napakaingay. <laughs> At hindi ko siya maawat, salita ng salita. Ilalaro niya kasi si Angel, yung aso ko. Sabi ko nga sa kanya, huwag maingay at nagbo-voice over pa ako. So ayun nga, at pinaalis ko na. Hinahanap nga ang kanyang kuya Maron at gusto makipaglaro. O balik ulit tayo dito. <laughs> Tara at manginain na po tayo.
Ating husgahan ang kanilang pagkain dito sa Max Restaurant. Abay, napakasarap nga. Napakalasa ng kanilang manok. At tuwang-tuwa nga ang anak ko. At sa wakas at napunta rin kami dito. Dapat tong birthday ko dito kami kakain. Kaya lang punong-puno at wala kaming mapwestuhan. So ayun na nga at patapos ng kumain ng anak ko. At hindi nga namin naubos yung manok. Kaya iti-take out na lang namin. O di ba ubos na ubos yung pagkain namin. At naubos na rin ang pera namin. Charot. <laughs> Napakamahal. So ayun nga, tapos na kami kumain at uuwi na kami ng bahay niya. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin ng anak ko. Pagpapalain po kayo ng ating Panginoong Diyos. I love you all and I thank you. <laughs>